Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tamasaka bisunatihi ila yaumiddin. Sa ngalan ng Diyos ang mapagpala ang mahabagin, ang lahat ng papuri at pasasalamat ay tanging sa Panginoong Diyos lamang na siyang lumikha sa ating lahat at siya ang lumikha ng lahat ng bagay nakikita at hindi nakikita. Naway ang kapayapaan at ang pagpapala ng Panginoon ay mapasalahat ng kanyang mga sugo at propeta at gayon din sa lahat ng taong tumatahak sa tamang landas hanggang sa araw ng paghukom. Mga mahal na kapatid at mga mahal na kababayan, bilang pandaigdigang pagbati ng mga Muslim na siyang pagbati na ginamit ng lahat ng propeta ng Panginoong Diyos, sa muli binabati ko kayo ng Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibig sabihin, sumainyo ang kapayapaan, pagpapala at habag ng Diyos ang dakilang lumikha. Una sa lahat, ako ay lubos na nagpapasalamat sa Panginoon sa pagkakataon na ipinagkaloob niya at tayo ay nagkasama-sama ngayong gabi sa Istiraha Al-Nigra. Dalangin ko sa Panginoon, mga mahal na kapatid, na sana hindi lamang sa ibabaw ng lupa tayo nagkikita-kita, kundi higit sa lahat na sana hanggang sa kabilang buhay, sama, sama tayong lahat sa paraiso na inaani at tinatamasa ang mga biyaya na kanyang ipinangangako sa lahat ng matatapat na sumusunod, sumusuko at tumatalima sa kanyang mga kautusan. So sa mga mahal kong kababayan, mga kapatid na naglalaro, sana naman huwag kayong magbigay ng ibang kulay. Huwag niyong ikaiinis o ikagagalit itong kaunting panahon na kinuha namin sa inyong oras. At katotohanan na tayong lahat actually ay nagsisikap para umunlad sa mundong ito. Ngunit ang aming ipakiusap sa inyo, mga mahal na kapatid, na sana higit nating pagsikapan at paghandaan ang kabilang buhay sapagkat naroroon ang buhay na walang hanggan. Katotohanan, ang lahat ng mga players nag-iensayo dahil gustong-gusto nilang manalo. Pero ang mahalaga, mga mahal na kapatid, ay ang mensahe na aming ibabahagi sa inyo na katotohanan, kung ito ay ating tanggapin at ipamuhay ng buong katapatan, ito ang magbibigay sa atin ng tunay na panalo at tunay na tagumpay sa kabilang buhay. So para sa kaalaman ng lahat, kahit saang lugar ngayon dito sa mundo, maraming marami sa mga kababayan natin ang nagmumuslim. Actually, every year lamang ako pumupunta rito dahil every six months ako ay nasa Pilipinas, one month rito, six months sa Pilipinas. At para sa kaalaman ng lahat ng mga mahal kong kapatid, napakaraming mga kababayan natin ang nagmumuslim.
So, ang iba, kapag narinig na may Pilipinong nagmumuslim, sinasabi nila na nagpalit raw ng relihiyon o nagpabinyag sa pagkamuslim. Katulad ko na dating Kristiyano na nagmuslim, at kung kayo mga mahal na kababayan ay magmumuslim din, mali yung sasabihin ng iba na nagpalit tayo ng relihiyon. Ang dapat itawag ay mga balik Islam. Kaya sinasabi na balik Islam dahil kung pag-aralan ang kasaysayan ng buong Pilipinas, the whole Philippines was once a Muslim country. Na-Christianize lamang ang Pilipinas nang tayo ay sakupin ng mga Kastila. Malinaw ang sinasabi sa kasaysayan na noong dumating ang mga Kastila na sumakop sa ating bansa, nasa pamuno, pamumuno sila ni Miguel Lopez de Legazpi. Nang sila ay dumating sa Maynila, ang chieftain ng Maynila, si Raha Sulaiman, Muslim siya. Ang namuno sa Tondo, si Raha Lakandula, isa ring Muslim. Marami tayong mga Raha at mga dato. Siguro narinig ninyo si Raha Sulaiman, Raha Humabon, Raha Lakandula, Raha Matanda. Mayroon tayong Datu Puti, Dato Lapu-Lapu, Dato Sikatuna, Dato Sumakwel, Dato Paduhinog, Dato Dumalugdog, Dato Dumangsol, Dato Balinsula, Dato Paiburong. Lahat ng pangalang binanggit ko mga kapatid, Muslim silang lahat at sila ang mga kilalang tao na namuno sa ating bansa nang dumating ang mga Kastila. At sa pagdating ng mga Kastila, doon lamang nila sinimulan ituro yung doktrina ng sangalan ng Ama, ng Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Pero bago sila dumating, ulitin ko, ang ating mga ninuno, Muslim silang lahat. Ang kanilang relihiyon ay Islam. Kaya inuulit ko mga mahal na kapatid, kung maraming Pilipino ngayon ang nagmumuslim, mali na sabihin natin na pinalitan nila ang kanilang relihiyon, kundi binalikan lamang ang tunay na pananampalataya ng ating mga kanununuan. At ang isang bagay pa mga kapatid na dapat nating malaman, na kung ikaw ay magmumuslim, hindi mo tatalikuran o itatakwil si Hesus Kristo. Dahil ang katotohanan, ang mga Muslim ang tunay na sumusunod, nagmamahal at gumagalang kay Kristo bilang dakilang propeta ng Diyos. Paniwalaan natin na si Jesus, gumawa siya ng maraming milagro, katulad ng binuhay niya ang patay, pinakita ang mata ng mga bulag, pinalakad niya ang mga pilay, pinagaling ang mga may kitong at marami pang ibang himala. Subalit ang lahat ng yaon hindi ni Kristo ginawa sa sariling kanya, kundi sa pahintulot lamang ng Diyos na nagsugo sa kanya. Dahil maging si Kristo, ang sabi niya sa Biblia, ang lahat ng ginagawa kong ito, hindi sa ganang akin, bagkus nagmula lamang sa Diyos na nagsugo sa akin. So, crystal clear na nagampanan ni Jesus ang lahat ng himala o milagro, hindi sa sariling kanya, kundi sa pahintulot lamang ng Diyos na nagsugo sa kanya.
At ang mga Muslim, mga mahal na kapatid, naniniwala rin na si Jesus, isinilang siya na walang tatay o ama. Ngunit hindi nangangahulugan na kung wala siyang tatay ay tatawagin nating anak ng Diyos. Dapat nating malaman lahat na ang tunay na Panginoong Diyos, kailanman ay hindi siya nagkaanak. Dahil kung gusto ng Diyos gumawa ng isang daang Hesus Kristo, napakadali sa Kanya. Sasabihin lamang niya, kun fayakun, meaning mangyari at mangyayari. Pero dapat nating malaman na ang Panginoong Diyos na siyang lumikha sa ating lahat, sa kanyang kapangyarihan, linikha niya ang sangkatauhan sa iba't ibang way o pamamaraan. Ang unang tao na linikha ng Diyos, mga kapatid, walang nanay at tatay siya na pinagmulan at ito ay si Adan. Pangalawa, lumikha ang Diyos ng tao galing sa lalaki. Walang babae na pinagmulan at ito ay si Eva, galing sa tadyang ni Adan. Pangatlo, lumikha ang Diyos ng tao galing sa babae at lalaki naman. Ito ay ang sangkatauhan at kasama tayong lahat-lahat dahil galing tayo sa nanay at tatay. And finally, lumikha ang Diyos ng tao galing sa babae na walang lalaki na pinagmulan at ito ay si Jesus Christ galing kay Virgin Mary. Kaya ang laging address kay Birhen Maria ay Birhen dahil walang sino mang lalaki na nakagalaw sa kanya. Ito rin ang turo sa amin noong kami ay Kristiyano na hindi tunay na tatay ni Jesus si Joseph Carpenter, kundi si Joseph ay inilagay lamang bilang tatay-tatayan, ngunit hindi siya physical o biological father ni Jesus Christ. Kaya ang dapat lamang sambahin, mga mahal na kapatid, walang iba kundi ang nag-iisang Panginoong Diyos, ang Diyos na lumikha sa ating lahat, ang Diyos na nagbigay ng buhay sa ating lahat, ang Diyos na nakaalam kung kailan tayo lahat-lahat mamamatay, at ang Diyos na magbabangon sa ating lahat, sa ating mga libingan sa araw ng paghuhukom, at siya lamang ang huhukom sa ating lahat-lahat. At siya yung Allah na naririnig ninyo. Kaya huwag ninyong isipin, mga kapatid, na ang Allah ay Diyos lamang siya ng mga Muslim. Dahil ang Allah, wala siyang kaibahan sa sinasabi natin na Panginoong Diyos na tagapaglikha o ang tinatawag na God Almighty Creator. Siya ang Diyos na sinasamba ni Adan, ni Eva, ni Noah, ni Abraham, ni Ismail, ni Isaac, ni Jacob, ni Moises, ni Solomon, ni John the Baptist, ni Jesus Christ, at ni Muhammad, peace be upon them. So mga mahal na kapatid, ang tamang pananampalataya na ipinamuhay at ipinangaral ng lahat ng propeta ay itong Islam lamang. Kaya huwag na huwag ninyong isipin na ito ay bagong pananampalataya. Para sa kaalaman ninyo, walang ibang relihiyon na tatanggapin ang Panginoong Diyos kundi itong Islam lamang. Sinabi ng kapatid kanina na sinabi ng Allah sa banal na Quran, Inna dina indalahil Islam. Katotohanan, Ang relihiyon na katanggap-tanggap lamang sa Panginoon o sa Allah ay ang Islam, ang pagsunod, pagsuko at pagtalima sa Kanya. Dapat nating malaman, mga mahal na kapatid, lahat ng kasalanan na nagawa ng tao, mapapatawad ng Panginoong Diyos. Ang hindi lamang niya mapatawad na kasalanan ay yaong sumasamba ka maliban sa Kanya o idaan mo kung kani-kanino ang iyong pagsamba. Kaya inaanyayahan namin kayong lahat, mga mahal na kapatid, na magkaisa tayong lahat, magmahalan tayo, sumamba lamang sa tunay na Diyos na lumikha sa atin. Ngunit huwag na huwag nating sabihin, mga mahal na kapatid, na may relihiyon ka, naniniwala ka sa Diyos, nagdarasal ka, gumagawa ka ng mabuti ay tama na. Mga kapatid, please, mag-isip-isip tayong lahat. Siguraduhin natin na ang relihiyon na kinalalagyan natin ay relihiyon ito na galing mismo sa Panginoong Diyos. At kung may Diyos tayong sinasamba, siguraduhin natin, kapatid, na ang ating dinadasalan, siya mismo ang nagbigay buhay sa atin at siya ang lumikha ng lahat ng bagay na nakikita natin at hindi nakikita. At higit pa sa lahat, kung tayo ay nagdarasal, siguraduhin din natin na ang pamamaraan ng ating pagdarasal na aayon ito sa kagustuhan mismo ng Diyos at ayon sa itinuro at ginawa ng mga propeta. Ito ang dahilan kung bakit ipinadala ng Panginoon si Jesus, si Moises, si Abraham, si Noah, si Muhammad upang sila ang ating sundin, tularan at pamarisan dahil sila ang tamang daan tungo sa katotohanan at tunay na kaligtasan. Kaya mga mahal na kapatid, please, wag na huwag nating ipagpaliban, wag na huwag nating sabihin sa ating mga sarili na tsaka na lang, tsaka na lang, pag-aaralan ko muna. Dahil ang katotohanan, iisa lamang ang Diyos na lumikha sa ating lahat. At siya lang ang nakaalam kung kailan tayo babawian ng buhay. At siya lang ang huhukom sa ating lahat-lahat sa darating na araw ng paghuhukom. Kaya huwag nating sabihin later on, later on kapag nag-exit ka na o kaya inabot ka ng senior citizen. Dahil ang katotohanan, kapatid, walang sino sa atin rito na hawak niya ang kanyang buhay. Dahil ang sabi ng Panginoon sa kanyang kapahayagan, وَمَا تَدْرِ نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تَدْرِ نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Ang kahulugan, sabi ng Diyos, walang sino sa inyo ang nakaalam kung ano ang mangyayari sa inyo bukas. At walang sino sa inyo ang nakaalam kung saang puok o lugar kayo mamamatay. Innallaha alimun kabir, tanging ang Allah lamang ang nakaalam ng lahat-lahat ng bagay. Mga magagandang pangyayari na magiging ehemplo natin, mga kapatid, na dapat nating pag-isip-isipan. Kaya mga mahal kong kapatid, huwag na huwag nating sabihin na tsaka na lang, tsaka na lang.
Uulitin ko, tayong lahat nagsusumikap dahil pangarap natin ang umunlad. Pero please, mga mahal na kapatid, huwag nating kaligtaan na higit paghandaan ang kabilang buhay sapagkat naruroon ang buhay na walang hanggan. Gaano ka man kayaman, gaano ka kakapangyarihan, gaano ka katalino, gaano ka man kahusay mag-alaga ng kalusugan mo. Pero kung ang Diyos ang may takda na ikaw ay hanggang doon na lamang, mga mahal na kapatid, hindi assurance para humaba ang iyong buhay. Dapat nating tandaan, gaano ka man kahusay maglaro, gaano ka man kakisig, ang lahat ng ito ay galing lamang sa ating Panginoon at hindi natin alam kung kailan niya ito babawiin sa atin. At ang huling pakiusap, mga kapatid, huwag na huwag ninyong husgahan ang Islam sa nakikita ninyo sa mga nagsasabing Muslim na mga pasaway, kundi tingnan natin ang Islam kung ano ang itinuturo at ang katuruan ang tanggapin natin at ipamuhay, dahil ito ang tunay na magbibigay sa atin ng kaligayahan, kapayapaan, higit sa lahat ang kaligtasan sa darating na araw ng paghuhukom. Kaya't hindi pa huli ang lahat, mga mahal na kapatid. Matuto tayong magtanaw ng utang na loob sa ating tagapaglikha. Huwag tayong tumulad sa karamihan sa mga tao na naalaala lamang ang Diyos kung may sakit, kung may problema, kung may pangangailangan, o kaya nakatanggap ng balita na naging biktima ng bagyo o lindol ang kanyang mga mahal sa buhay. Habang tayo nabubuhay, matuto tayo magpasalamat at magtanaw ng utang na loob sa ating tagapaglikha upang sa gayon, anumang oras tayo bawian ng buhay, nakahanda tayong lahat na humarap sa Kanya. At ang pagbabalik sa Panginoon, walang maraming seremonya ito, mga mahal na kapatid. Ang kondisyon lamang, wala kang duda sa iyong sarili na ang sasambahin mo ay ang nag-iisang Diyos na tagapaglikha. At dapat nating malaman lahat na ang Islam hindi lamang ito relihiyon, kundi ito ay kumplitong patakaran ng buhay, panuntunan ng buhay. Tinuturuan tayo ng Islam kung paano sambahin ang Diyos, kung paano natin mahalin ang ating mga mahal sa buhay, lalong-lalo na ang ating mga magulang. So, mga mahal kong kapatid, ayaw kong masyadong nakawin ang inyong mahabang panahon. Sa muli, nagpapasalamat ako sa Panginoong Diyos na tayong lahat ay igabay sa tamang landas nang kung hindi matayo muli magkita-kita, at least sa araw ng paghuhukom, samang-sama tayo lahat sa paraiso na inaani at tinatamasa ang biyaya ng Panginoong Diyos na ipinangangako niya sa lahat ng tapat na sumusunod, sumusuko at sumasamba lamang sa Kanya. Sa muli, maraming maraming salamat and best wishes. Congratulations sa sino mang mananalo at God bless you all. Wa akhir dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.